Yan dyan, patong mo. Diba? Dito ka na mag-weld. May tagahawak ka na. Yan, that's 45 degrees. Sigurado yan, 90 degrees. Sa lahat po ng nagwe-welding, kailangan natin isang tool yung ating magnet holder. Ito po ay 75 pounds. Ibig sabihin, mga best friend, ang hatak niya, 75 pounds. Kahit ito mabigat, pero pag nilagay nyo yan dito, kayang-kaya niyang buhatin. Pwede na kayong mag-weld. Hindi yung hinawakan yung ganun, tapos tingin nyo, okay, 90 degrees na, pero hindi. Pero ito po, pag ito, dinikit nyo rito, sigurado yan 90 degrees. Halimbawa, gagawa naman kayo ng 45 degrees. Igaganto nyo lang yan. Tapos iganito nyo. Yan, that's 45 degrees. Etong ating magnet holder, maraming kagamitan to mga best friend. Halimbawa naman, magwe-welding tayo ng ganito, di ba? Ang nangyayari, hirap na hirap, nangangawit ka pa, di ba? Pagka hawakan mo gano'n, lalo na kung mahaba to. Pero ito lang yan, oh. Lagay mo yan dyan, patong mo. Diba? Dito ka na mag-weld. May tagahawak ka na. Available po sa atin yung ating mga magnet holder, ha. Ang halaga po niyan ay 290 lang mga best friend. Kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account sa Ephraim Shop or tumawag or mag-text sa ating numero na nakapaskil sa inyong screen.
Kababayan.